Kinoronahan na ang bagong Miss World twenty twenty-five na mula sa bansang Thailand, si Opal Suchata Chuangsri. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippine Showbiz List presents Sino si Miss World twenty twenty-five Opal Suchata Chuangsri? Ipinanganak noong March twenty, two thousand three sa baybaying lungsod ng Phuket, Thailand, ang twenty-one-year-old Thai model and beauty queen na si Opal Suchata Chuangsri ay lumaki sa mundo ng hotel at turismo bilang anak ng mga hotelier na sina Tanet Donkamnerd at Supatra Chuangsri. Ang kanilang pamilya ay may pribadong negosyo sa talang lalawigan ng Phuket. Sa kabila ng hindi pagiging mistisa, isang karaniwang katangian ng maraming naunang Thai beauty queens, si Opal ay matatas sa Ingles, bunga ng kanyang pag-aaral sa mga international schools mula pagkabata. Isang tunay na global citizen and communicator, siya ay trilingual na bukod sa English at Thai, ay nagsasalita din siya ng Chinese. Sa panahon ng kanyang pag-aaral, nahubog niya ang kanyang kakayahan sa paggamit ng iba't ibang wika at nakapaglalatag siya ng matibay na pundasyon sa larangan ng public speaking, mga kasanayang kalaunay naging daan upang siya'y makilala sa pandaigdigang entablado. Nagsimula ang akademikong paglalakbay ni Opal sa Kajanquit Suksa School kung saan natapos niya ang kanyang primary and lower secondary education. Sa kanyang upper secondary education naman, siya nag-aral sa prestihiyosong Triam Udom Suksa School sa Bangkok, kung saan lalo niya pinagtibay ang kanyang hilig sa mga wika at pandaigdigang kultura sa pamamagitan ng pag-aaral ng wikang Chinese sa ilalim ng arts program. Sa kasalukuyan, hinuhubog ni Opal ang kanyang kinabukasan sa Thammasat University, isa sa mga nangungunang unibersidad sa Thailand, kung saan siya'y masigasig na sumasaliksik sa larangan ng pandaigdigang ugnayan bilang isang political science major na may focus sa international relations. Samantala, higit pa sa kanyang talino sa akademya at wika, si Opal ay taos-pusong nakatuon sa adbokasya. Matapos sumailalim sa operasyon sa edad na sixteen upang alisin ang isang benign na bukol sa kanyang dibdib, inilunsad niya ang kampanyang Opal for Her na nakatuon sa kamalayan tungkol sa kalusugan ng dibdib at maagang pagsusuri ng mga kondisyong may kaugnayan dito. Siya ay aktibong kalahok sa mga inisyatiba para sa kamalayan sa breast cancer, kabilang na ang pangangampanya para sa pondo na sumusuporta sa paggamot at tulong para sa mga pasyenteng may cancer. Ang inisyatibong ito ay nagpapakita ng kanyang matibay na dedikasyon sa kalusugan at kapangyarihan ng kababaihan. Si Opal ay kilala hindi lamang sa kanyang ganda at talino, kundi pati na rin sa kanyang mga natatanging talento at personal na katangian. Isa sa kanyang mga kakaibang talento ay ang pagtugtog ng ukulele ng pabaliktad. Bukod dito, siya ay isang certified animal lover at mapagmahal na pet mom sa sixteen na pusa at limang aso.
Ang kanyang paniniwala sa buhay ay makikita sa mga salitang kanyang isinabuhay na "To know that one life has breathed easier because you have lived, this is to have succeeded." Ang pananaw na ito ay nagsilbing gabay ni Opal sa kanyang mga adbokasya, sa karera niya sa pageantry at sa kanyang pangarap na maging isang diplomat, isang taong maglilingkod at mag-iiwan ng positibong bakas sa mundo. Pageantry. Sa angking ganda at tindig ni Opal ay hindi nakapagtatakang pasukin din niya ang mundo ng tagisan ng ganda at talino. Maituturing na pageant veteran, nagsimula ang karera niya sa mundo ng pageantry noong twenty twenty-one nang siya ay sumali sa Miss Rattanakosin, ang kanyang unang pagsabak sa ganitong uri ng kompetisyon. Mula rito ay tuluyan na nga niyang sinimulan ang kanyang paglalakbay sa larangang ito. Sa edad na eighteen, sumali naman siya sa Miss Universe Thailand twenty twenty-two at nagtapos bilang third runner-up. Kalaunan, siya ay na-promote bilang second runner-up matapos ang pagbibitiw ng orihinal na first runner-up. Pero gumawa ng ingay ang pangalan ni Opal sa mundo ng beauty pageants nang mahirang siya upang kumatawan sa Bangkok sa prestihiyosong Miss Universe Thailand twenty twenty-four. Sa panahon ng kompetisyon, siya ay nagwagi ng ilang espesyal na parangal, kabilang ang Miss Charming Talent at Miss Beauty and Confidence. Sa pagtatapos ng patimpalak, si Opal ay kinoronahang Miss Universe Thailand twenty twenty-four, isang tagumpay na nagpatibay sa kanyang posisyon bilang isa sa mga pinakaprominenteng beauty queen ng kanyang henerasyon. Ang kanyang kapanapanabik na performance sa naturang kompetisyon ay nagdulot sa kanyang malawakang papuri, hindi lamang sa loob ng bansa kundi pati na rin sa pandaigdigang entablado. Bilang kinatawan ng Thailand sa Miss Universe twenty twenty-four na ginanap sa Mexico City, ipinamalas ni Opal ang kanyang galing at karisma at nagtapos bilang third runner-up, isang prestihiyosong pwesto sa isa sa pinakamalalaking beauty pageants sa buong mundo. Samantala, ang kanyang masigasig na pagtatrabaho sa Opal for Her ay malalim na tumino sa puso ng mga hurado ng Miss Universe twenty twenty-four, kaya't bilang pagkilala sa kanyang adbokasya at pampublikong paglilingkod, iginawad sa kanya ang Voice for Change Silver Award. Ang tagumpay na ito ni Opal ay naging isang makasaysayang sandali para sa Thailand na muling nagpapatibay ng posisyon ng bansa bilang isa sa mga pinakamalalakas sa larangan ng global pageantry. Miss World twenty twenty-five. Masasabing mula sa bokabularyo ni Opal ang sumuko at nariyan ang patuloy na paghahanap ng kanyang lugar sa pageant world. Kapag may isang pintong nagsara, malamang ay may bukas na bintana sa kung saan. Kaya mula Miss Universe, tinahak ni Opal ang Miss World. Gayunpaman, ang paglalakbay niya patungo sa Miss World ay hindi naging simple. Ito ay binalot ng kontrobersya. Noong April twenty-two, twenty twenty-five, matapos siyang hirangin bilang kinatawan ng Thailand sa Miss World twenty twenty-five, inihayag ng Miss Universe Organization ang pag-aalis kay Opal bilang third runner-up. Ang dahilan ay ang hindi niya pagtatapos ng kanyang twelve-month reign na isang mahalagang patakaran ng M U O bago tanggapin ang isa pang international na titulo.
Sa kabila nito, si Opal ay nanatiling positibo. Kaya nang matanong kung maaapektuhan ba ng kanyang pagkakatanggal sa Miss Universe third runner-up title ang kanyang paglahok sa Miss World, mahinahon at may kumpiyansang sumagot si Opal. Ayon sa kanya, batid niyang si Julia Morley, ang may-ari ng Miss World pageant, ay nagbibigay halaga sa mga aktibidad at advokasyang panlipunan at hindi lamang sa mga technical na issue o posisyon. Dala ang kumpiyansa sa sarili, simula pa lang na kanyang journey sa Miss World ay naging isa na sa paborito si Opal para sa naturang korona kung saan ay napahanga niya ang lahat sa kanyang poise at confidence sa buong pageant. Sa kabila ng matinding kompetisyon mula sa mga kalahok mula sa iba't ibang bansa, masasabing tila hindi niya ito alintana dahil sa simula pa lang ng kompetisyon, sinigurado niya na mag-iiwan ng marka ang bawat niyang performance. Siya nagwagi ng unang pwesto sa Asia and Oceania Multimedia Challenge. At matapos ang ilang linggong pageants, events at activities, tuluyan na ang ginanap ang Grand Pageant Finale ng seventy-second Miss World noong May thirty-one sa Hitex Exhibition Center sa Telangana, India. Tunay na pinaramdam ni Opal sa lahat na isa siya sa karapat-dapat na makapag-uuwi ng pinaglalaban ng titulo at korona mula sa one hundred eight na candidates. Sa huli, hindi nga siya nabigo sa kanyang layunin at tinapos ang gabi sa pagkakahirang sa kanya bilang Miss World twenty twenty-five. Samantala, first runner-up si Miss Ethiopia Haset Dereje Admaso, second runner-up si Miss Poland Maja Kladja, at third runner-up si Miss Martinique Aurelie Joachim. Hindi man pinalad manalo, umabot hanggang top eight ang kinatawan ng Pilipinas na si Krishnah Gravidez.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!